Hello, hello, hello mga kamanang waray. Ako pala ay isang waray. So, yung ano ko po, yung YouTube channel ko is all about my journey here, my life here in Cebu. So, yun po yung isi-share ko dito sa aking YouTube channel. So, ako, napunta ako dito sa Cebu uh, two thousand five kasi yung husband ko is Cebuano. So, dito, dito nagsimula yung journey ko. Bumuo ako ng pamilya, bumuo kami ng pamilya dito. At ang una kong ano dito, naging hanap buhay ko is nagtayo ako ng sari-sari store. So, sa sari-sari store, medyo alam nyo naman sa negosyo, medyo, minsan siniswerte, minsan naman hindi. So, nung nagsimula ako, medyo sunerte ako sa, sa sari-sari store ko. Kaya naging medyo okay ang buhay ko dito, kahit sa ganong paraan man lang. So, may has- ang husband ko noon, nag-work siya sa, uh, ano ba yan? Sa Ayala, nakalimutan ko na ano ba yung work niya noon. So, okay yung naging lifestyle namin, okay din naman naging buhay namin. Pero minsan, hindi natin talaga masabi kung anong darating sa buhay natin. Talagang sinubok ako ng mga, sinubok talaga yung katatagan ko. Uh, two thousand, uh, siguro two thousand ten noon nung sinubok ako ng panahon. So, sa ngayon, hanggang dito lang muna yung mai-share ko sa inyo. Sa next video ko po, i-continue ko na po kung anong nangyari sa akin nung panahon ng two thousand, year two thousand ten. So, sa ngayon, bye-bye lang muna mga kamanang. Ako di ay ang inyong Manang Waray. Thank you for watching.